Walang hanggang seguridad. Ito ba ay biblikal? Kapag nakilala ng mga tao si Kristo bilang kanilang tagapagligtas, sila ay dinadala sa isang relasyon sa Diyos na ginagarantiyahan ang kanilang walang hanggang seguridad. Ipinahayag ng Judas twenty-four sa kanya na makapag-iingat sa inyo upang hindi kayo magkasala at makakapagharap sa inyo ng walang kapintasan at may malaking kagalakan sa kanyang kaluwalhatian. Ang kapangyarihan ng Diyos ay kayang pigilan ang mananampalataya na mahulog. Nasa Kanya, hindi tayo, na iharap tayo sa Kanyang maluwalhating presensya. Ang ating walang hanggang seguridad ay resulta ng pag-iingat sa atin ng Diyos, hindi sa pagpapanatili ng ating sariling kaligtasan. Ipinahayag ng Panginoong Hesukristo, binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. Kailanmay hindi sila mapapahamak at hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Ang aking Ama na siyang nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat, at hindi sila maaagaw ninuman sa aking Ama. Juan ten twenty-eight to twenty-nine. Pareho tayong mahigpit na hinahawakan ni Jesus at ng Ama sa kanilang mga kamay. Sino kaya ang makakapaghiwalay sa atin sa pagkakahawak ng Ama at ng Anak? Sinasabi sa atin ng Efeso four thirty na ang mga mananampalataya ay tinatakan para sa araw ng pagtubos. Kung ang mga mananampalataya ay wala ng walang hanggang seguridad, ang pagtatatak ay hindi magiging tunay hanggang sa araw ng pagtubos. Ngunit hanggang sa araw lamang ng pagkakasala, pagtalikod sa katotohanan o kawalan ng paniniwala. Sinasabi sa atin ng Juan three fifteen to sixteen na sino man ang naniniwala kay JesusChristo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kung ang isang tao ay pinangakuan ng buhay na walang hanggan, ngunit pagkatapos ay kinuha ito, hindi ito walang hanggan sa simula. Kung ang walang hanggang seguridad ay hindi totoo, ang mga pangako ng buhay na walang hanggan sa Bibliya ay magiging mali. Ang pinakamakapangyarihang argumento para sa walang hanggang seguridad ay Roma eight thirty-eight to thirty-nine. Sapagkat natitiyak kong walang makapaghihiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig, kahit ang kamatayan o ang buhay, ang mga anghel o ang mga pamunuan, at ang mga kapangyarihan, ang kasalukuyan o ang hinaharap, ang kataasan o ang kalaliman, o alinmang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinagkaloob sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang ating walang hanggang seguridad ay nakabatay sa pagmamahal ng Diyos sa mga tinubos niya. Ang ating walang hanggang seguridad ay binili ni Kristo, ipinangako ng Ama, at tinatakan ng banal na Espiritu.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.